Yan na guys, yung hinihintay namin. Papunta na kami, papunta na kaming P I T X. Galing po kami sa Simbahan Church. So ayan po, mag-L R T kami. First time po namin to. Ayan. Short video muna. Wow! Sa dulo kami. Sa dulo po kami ng tren. Sa dulo po kami. Wala nang laman. Nangyari? <laughs> Wow ah! Ba't lumag-, ba't lumampas? O, diba, mali kami. First time pa naming mag-L R T. Tas hindi, eh, eh, L R T tama. Tas hindi pa sa amin tumigil.